Sabi ko sa'yo, ikaw naman ang nagsabing Rakwel.
Namali ako.
Eh, buti umamin si ate. <laughs> Pero ilang taon na kayo ngayon ate?
<laughs> Senior na ako, 60. Kasi 60 ko lang.
Ay, ibig sabihin, halos magkaedad lang kayong dalawa.
15 years na siyang ano.
Patay.
At saka ang ganda ng plano nun, kuya eh.
Hmm.
Yang magbi-birthday kasi ako, July yon. Magbi-birthday ako ng July 12. Ay, ang sabi niya, maghahanda daw kami. Kakoy, saan tayo kukuha ng pera? Magkano lang yung ipon dyan? Siya daw bahala. Basta imbitahan daw yung mga paborito naming tita, mga paborito naming inaanak. Nagpagawa pa yun ng imbitasyon. Hindi ko alam. Tapos, ibibigay na namin, pamimigay na lang. Dahil, ano, ilang araw na lang birthday ko na eh. Pero yung iba na bigyan ko na. Tsaka yung mga best niya na kaibigan.
Ate, tika ah. Pagbaba, saan tayo?
Sige ho, ano, saan bang lusot nito? Hulo at saka, ano to?
Pag doon ba sa City Hall, alam niyo na?
Oo,
O doon tayo pumasok para diretso sa City Hall. Matatraffic ka pa dyan eh.
sa Hulo.
Hmm. Hindi na tayo magulo.
Mm.
Basta tumbok yung City Hall.
Yung,
At tapos, ate, paano yun? Nakapamigay ka pa ng...
hindi, yung mamimili na dapat kami kinabukasan ng gagamitin. Eh, nakapamili na rin ako ng iba eh, yung mga katulad ng spaghetti, mga pasta. Nakapamili na ako noon. Mga paper plate, nakapamili na.
Doon siya nawala.
Tapos, nung
Sergeant Bumatay.
gumarahe siya, sabi niya, yung gusto ko ulam natin kare-kare. Ay, paborito ko yon. Sabi ko, eh, hindi naman ako nagluto ng kare-kare. Hindi, sabi niya, lalabas tayo, hanap tayo ng kare-kare. Ay, maraming karinderya doon sa amin.
Saan ba sa inyo?
Diyan sa may San Felipe nga.
Eh di naghanap kami. Bawat makasalubong namin, sabi niya, "Te," sabi niya, "ba't iba mukha ni kuya?" Sabing ganon. Me, sabi ko, mga ano kayo, paipa lang, sabi ko ganon. Tapos binabati nila, "Kuya," tumatango lang. Hindi na imik, pero dating pala imik yun. Tumatango lang siya.
Nararamdaman niya na yun.
Siguro. Tapos yung kumain na kami, pagkahapon, ay pagkakain natulog. Bago siya natulog, kumain muna dalawang balot na chicharon.
Ay, naku.
Tapos, pagka ano niya,
Lahat, lahat naman palang pinagbabawal, tinitira eh.
pagka gising, nagpatimpla ng kape. Di tinimplahan ko. Ay birthday nung kumare ko. Sabi niya, yung Mads, punta kayo mamaya. Sabi ko, sige. Ay pinagluto ako ng kaldereta. At kanta ng kanta. Ang mga kanta niya puro para sa akin. Tapos sabi niya, inaano pa niya sa mic, Nay. Sabi niya, yung asawa ko, mahal na mahal ko yan. Sabing ganun. Abay, nung mga 9:00 na eh, umakyat, sabi niya, tutulog na kami. Nagising ako, may nag-aalulong. Kala ko hindi ni naisara ang pinto nung anak ko. Nako eh, nung binuksan ko yung ilaw ay siya pala yung umuungol na gumagano na. Eh di ginising ko yung anak ko at ano, tinawag yung mga kapitbahay namin. Nako ay puno agad yung itaas namin eh. Yung binubuhat na nila papunta ng ospital.
City Hall ng Mandaluyong.
Sige ha, ano lang.
Ay, binuhat na.
Oo, binuhat. Ay pagbaba naman sa sasakyan eh ano, umihi na, tumae na.
Nahirapan na yun.
Sabi ng doktor eh, kahit tinapat na kami, kahit gumastos ka niya ng isang sakong pera, Nicole, wala na tayong magagawa, imposible na lang, sabi gano'n. Tapos lumalabas na sa tenga niya ang dugo, sa ilong.
Anak pa ng pulis ng kasama ko nagbabantay sa ospital at sa mga anak ko.
Ilan ang anak niyo, ate?
Yung apat, dalawang lalaki, dalawang babae.
O, alam mo na to, ate, saan tayo?
Oo, pa ganon.
Nasa City Hall tayo ng ano, Mandaluyong.
Mm.
Naka-live,
Papunta tayong Kalentong.
naka-live tayo, ate, sa YouTube.
Mm.
Ayan, oh, naka-live yun. Ah, papunta na yung Kalentong.
Oo.
Yung sinasabi mong simbahan, yung malapit sa Kalentong?
Oo.
Sus, mali yung way, dapat hindi na tayo.
Doon.
Tama yung way kanina, dumiri-diretso na sana ako ng Kalentong.
Ayon.
Ayun ang pinaka-best way dun.
Hindi pa ako nakadaan doon, kuya.
Kalayaan.
Ang laging daan ng asawa ko nung nag ano kami pupunta sa kapatid ko. Yung doon sa isang tulay na yun na paglabas mo yung ano.
Di mali, dun yun, mabilis. Diretso lang dito pag simbahan.
Ah,
Mas kanan na.
mm.
Boni Avenue, mga kababayan.
Namali nga ako kanina eh. Kasi pagbaba mo ng tulay doon, 'di ba hulo na.
Hmm.
Yun, tapos pag ano na, pag konti lang doon na sa amin. Namali ako ng banggit kanina.
Mali nga, dapat dun sa kabila.
Dapat ang tagos natin doon sa kantong yun eh.
Palayo.
Yung stoplight diyan.
Sa Shell.
Mm.
Bata pa yun. Paano yun? Yung operator niya may binigay naman.
Meron at saka may samahan sila eh. Kulang-kulang 100 silang taxi driver. Pag may, oo, yung patak-patak.
Patak-patak naman ho yun.
At saka ang
Tsaka doon may patak-patak. Tapos iba yung sa operator.
malaking naitulong, kuya, sa amin, yung guardian. Kasi presidente ako ng guardian ng Mandaluyong. Tapos siya opisyalis din. Tapos yung
Ay, traffic.
mga tinulungan ko, kuya, kasi diyan dati, nang diyan pa kami nakatira, pag wala kang pambayad sa ospital, wala kang pampalibing, sa akin tumatakbo.
Galing.
Ngayon, lahat ng natulungan ko, as in tumulong din talaga sila. Dahil hindi ako tumatanggap dati ng bayad eh. Katulad ng kapitbahay namin, nagpatulong sa akin, sabi niya, ang huli daw niya sa lisensya, dalawang huli na hindi na daw siya makabiyahe. Ay di inilapit ko sa City Hall, sa kakilala ko.
Wala.
Ay nako, ay nung makita ay 7 pala ang huli. Nagmumotor lang naman din yun. Ay di natulungan naman sa awa ng Diyos. Tapos binibigyan ko ng panjalibi. Ang sagot sa akin eh, kailan mo ba ako, Nicole, nanghihingi <laughs> ng ano? Basta sa'yo, sabing ganon.
Diretso lang tayo, ate, no?
Aha.
Si Ate Nicole.
Kilalang kilala ako dyan sa amin.
Ilang taon na namatay asawa niyo, ate?
49.
Hindi, ibig sabihin, ilang year nang namatay?
15 years na.
Matagal na, no?
Mm.
Sanay na si Ate Nicole na walang kasama.
2025 ng birthday ko ng July. 15 years na din siya. Yan, diretso lang kuya. Yan, dapat yan tayo kanina lumabas. Dito. Namali ako. Hindi, kunting ganun lang amin na.
Wala, sa 15 years, wala naman nagtangkang mga ano,
Mayroon. Gawa nung ang trabaho ko dati ay cook ako sa restaurant na malaki sa Magallanes. Doon niya ako hinahatid sundo.
nung manliligaw.
Hindi, nung asawa ko. Pero nung namatay siya, may nanligaw na byudo din, may nanligaw na hiwalay sa asawa. Ala, ako'y ayoko nung sagabal sa
Pwede naman yung boyfriend-boyfriend lang. Huwag nang mag-asawa.
mahirap yun. Pag nagkaanak ka eh, mahirap din. At saka yun talaga ang nagpaplano ng ano namin lahat.
Siyang nagpaplano, no?
Oo. Yung pag gusto niyang sundan ang anak namin, ang lalayo ng agwat. Yung pangalawa ko ay grade 1 na bago nasundan.
Ah, siya nagpaplano ng mga anak nyo kung paano kayo mag...
Kasi hindi ho ako naghuhugas ng puwet ng bata, hindi ako nag-aalaga. Kaya pag susundan na namin ang anak namin, kumukuha na siya ng tagapag-alaga. Dahil ho lagi akong sa trabaho.
Buni Kalentong. Dire-diretso lang, no? Ano naman ngayon, nararamdaman ko, parang ang bigat ng katawan ko. Parang lagi akong antok.
Hindi kayo high blood.
Hindi ko lang ho alam. Tapos kagabi parang iba pakiramdam ng tiyan ko naman. Ang dami.
Dapat nagpapa-check up kayo. Marami naman ngayong gamot sa mga mataas ang sugar, sa arthritis.
Kaya ngayon lagi akong latan-lata.
Mm. Yan, kakaliwa ka dyan, kuya.
Punta to sa ano?
Sige, diretso lang.
Ito yung papunta sa sementeryo, di ba?
Oo, ng Aglipay.
Sementeryo ng Aglipay. Hirap naman kasi pag magpa-check up ang haba ng oras kapipila.
Mm. Diyan lang kami, kuya, sa unahan. Ayan, diyan na lang sa may unahan ng tricycle na ito. Ah,
Sige ate.
okay. Oh, baba na. Uy, suot tsinelas. Kuya, oh. Suot tsinelas, dali. Sige, iwan ka. Akin ang jacket.
Lugar na nakakatakot.
Balik tayo, nakakatakot dito. <coughs> Punta tayo ng ano, Kalentong Pedro Gil. Ito yung papuntang going to ano, Santa Mesa. Traffic. Ito ang lugar na bawal manigarilyo, mga kababayan. Nanigarilyo ka dito, may kalalagyan ka dito. Tsaka malinis dito, mga kababayan. Kaya yan. Saya, kuya?
San Juan na po.
San Juan.
Gaganyan lang tayo sa Kalentong.
Abot ng Cubao, hindi naman.
Hindi po.
Ayaw ko na mag-Cubao, kuya. Ubos gasolina mo dun eh.
Traffic.
Hindi naman traffic, wala ka pasahero.
Ah, ganun.
Oo.
Bakit to? Di marami naman tao doon.
Marami, pero marami ding taxi doon.
Ah, okay.
Sentro yun ng taxi, Cubao.
Lalo na kay kuya, pag naghahabol ka na ng kita, doon ka pumunta na ko. Hop, seatbelt sir.
Ano?
Ubos ang oras mo, wala ka nang kinita. Kaya pansinin mo yung ibang taxi, ayaw pumunta ng Cubao. Sa tayo sa San Juan, kuya?
Sa ano lang po, malapit lang po ako sa J. Ruiz Station.
Ah, J. Ruiz.
Pero hindi ako lalabas ng Aurora. Sige po, turo ko na lang.
Okay lang naman lumabas para ako naman tagos na ng Santa Mesa.
Ah, gaganon kayo sa Manila, ayaw niyo talaga Cubao eh, no?
Ah, ayaw ko. Ayan, dito na lang tayo mga kababayan. Ang init na.